Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-29 na araw na sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, mayong adlaw, Mindanao. Suportado sa DCPO, Davao City Police Office, ang bagong Chief PNP na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na siyang humalili kay Lieutenant General Nicolas Torre III. Ayon pa kay Police Captain Higel Caballero, tagapagsalita ng DCPO, 100% nitong susundin ang anumang kautusan at mandato ng bagong hepe. Dagdag pa ni Caballero na kahit sino pa man ang magiging hepe ng pulisya sa bansa, kanila itong susuportahan sa ikabubuti ng mga Davaoenyo. Samantala, sentro ng pagdiriwang ng 111 Kalivungan Festival 2025 Foundation Anniversary sa North Cotabato ang pagyabong ng agrikultura at ganun din ang pagpayaman ng kultura na tinatramasa ngayon ng mga taga North Cotabateños. Ipinagdiriwang ang okasyon sa The Basket Capital, Barangay Amas, Kidapawan City, North Cotabato na pinangunahan mismo ni North Cotabato Provincial Governor Emilio Mendoza. Binahagi naman ng Department of Agriculture ang mga proyektong Mango Processing Facility sa bayan ng Midsayap, North Cotabato sa ginanap na pagdiriwang. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Og City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala, sinabi naman ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na ang bilang ng mga Chinese vessels sa paligid ng Ayungin Shoal ay nanatili.